Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin pa ang naglabas ang DBM ng P49.807B para sa social pension ng mga mahihirap na senior citizen, at kung bago ka pa lang sa aking channel, pleases subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update, let's go! Naglabas ang DBM ng P49.807B para sa social pension ng mga mahihirap na senior citizen. Naglabas ang Department of Budget and Management, DBM, ng humigit kumulang 49.807 Philippine pesos bilyon para pondohan ang social pension ng mahigit 4 na milyong mahihirap na senior citizen sa buong bansa. Sa isang pahayag noong Biyernes, sinabi ng DBM na ang pondo, na ibinigay sa Department of Social Welfare and Development noong Enero ng taong ito, ay sisingilin laban sa 2024 General Appropriations Act. Ang inilabas na budget ay halos doble sa paglalaan noong nakaraang taon na 25 Philippine pesos and 30 centavos bilyon. Sinabi ni DBM Secretary Amenah Pangandaman na ang agarang pagpapalabas ng budget para sa buwanang stipend ng mga senior citizen ay alinsunod sa pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pangalagaan ang mga matatanda. Kinikilala namin ang mga hamon na kinakaharap ng mga matatanda at naiintindihan namin ang kahalagahan ng pagbibigay ng napapanahong tulong upang maibsan ang kanilang mga paghihirap. Ang mabilis na paglabas ng budget na ito ay nagpapahintulot sa amin na gumawa ng isang tiyak na pagbabago sa kanilang buhay, sabi niya. Ang DSWD Social Pension for Indigent Senior Citizens, SPISC, program ay naglalayo na mapabuti ang kapakanan ng mga kwalipikadong mahihirap na senior citizen sa pamamagitan ng pagdaragdag sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at mga pangangailangang medikal, pagpapagaan ng gutom, at pagprotekta sa kanila mula sa kawalan, kapabayaan, o pang-aabuso. Sa ilalim ng Republic Act, RA, 11916 na pinagtibay noong Hulyo taong 2022, ang mga benepisyaryo ng SPISC program ay may karapatan na makatanggap ng pinahusay na buwanang stipend na 1,000 ngayong taon. Dinodoble ng RA 11916 ang buwanang pensiyon para sa mga senior citizen mula 500 Philippine pesos hanggang 1,000. Ang mga karapat-dapat na tatanggap ay dapat na 60 taong gulang pataas, mahina at may sakit, at walang mga pensiyon mula sa iba pang mapagkukunan ng gobyerno tulad ng Government Service Insurance System, Philippine Veterans Affairs Office, Social Security System, at mga pribadong kumpanya ng seguro. Hindi rin sila dapat magkaroon ng regular na pagkukunan ng kita o suporta mula sa pamilya o mga kamag-anak upang matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan.
Ang SPISC program ay kabilang sa maraming inisyatiba na ipinatupad upang makamit ang bisyon ng kasalukuyang administrasyon para sa isang Bagong Pilipinas, Bagong Pilipinas. Higit pang mga benepisyo ang tinitingnan upang matugunan ang 190K na kakulangan sa mga manggagawang pangkalusugan. At muli, please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.